Hello guys! Welcome back to my YouTube channel!
Sila ba yung pinakamatalino? Alam ko K9 eh. Kasi yun talaga, mga service dog. Ay, di, namaga pa din siya, oh. <laughs> Tingnan mo, hindi siya pantay. Tingnan mo yung maga niya dito. <laughs> Hindi ka ba naawa sa pinky ko?
Hindi kasi marunong mag-type.
Salamat. Samahan yung dalawa sa akin, no? Nagigigil ako sa inyo.
Sino dalawa? Uy,
Ayan, oh. Yan, oh. Yan, yan.
bakit sumama siya?
Kasi papansin siya. Tingnan mo, napipikit-pikit pa. Uy, kawawa naman ang Oli na yan.
Tingin. Aww, he's so cute and all.
Sino pinakamataba sa kanila? According sa vet nila, ay si Oli.
Si Dice.
<laughs> Si Oli nga daw.
Si Dice nga.
Bida-bida siya. Tapos ano yung apat is kailangan nilang madagdagan ng food. Si Oli kailangan maintain lang kasi mataba na siya. Nagtitrick si Oli. Papunta doon sa laundry basket. <laughs> Yun yung pinaka-tricks niya. Isa yun na dream ko na dog. Yung K9. Oo, pupunta sa laundry basket. Doon siya natutulog. Si Joko pumayat na kasi dinayet ko yan siya eh. Kasi grabe talaga yung hingal niya, babe. As in, kaya dinayet ko siya. Parang may ano no, anghel na dumadaan.
Bakit?
Ang tahimik.